Guys, ayan, masyado po akong busy ngayon. So, wala po akong ganong naa-update sa aking YouTube. So, ngayon ay ito, may umorder sa amin ng pang-giveaway nila sa ano, sa empleyado ba nila or kamag-anak, hindi ko din nga naitanong. Pero ito, ang daming laman guys. Sa isang balot, ang laman niya ay anim na Lucky Me Noodles, anim na pansit canton, tapos dalawang corned beef, dalawang meatloaf, tapos isang spaghetti sauce na may, isang spaghetti na may sauce at Del Monte pa. At ang hinahanap sa amin nga ay Royal pa. Eh wala kaming ahente pa nun. So ang naibigay namin ay Del Monte. Tapos may kasama din siyang juice. To, ganito. Ito. So buti na lamang ay nag-booking pa ang Del Monte sa amin. So naka, naka-order pa rin ako kahit paano. Pero kinulang pa rin talaga kami kasi ito ay thirty packs. So pupunuin namin siya nun. So yan yung kapatid ko, busy-busy siya sa pag-re-repack ng order na ito sa amin. So maraming customer kami na nagtatanong kung meron daw ba sila dito. Kasi akala nila pag-giveaway namin. So hindi pa namin to kaya kasi medyo malaki itong pera. Ayan. So naglaan talaga din kami nga dito ng puhunan. So hindi pa to bayad at wala pa ring down. Charot. Um, ano pa? Bukas ito kukunin sa amin. So ayun guys. So busy-busy kami ngayon dito sa aming tindahan kasi nga dun sa aming barangay ay magpipiesta. So napakakalat guys ng aming tindahan ngayon. Tinan nyo. Sobrang kalat. Ayan. So kanina may mga namili ng mga pangrekado nila. At yan, tingnan nyo guys yung aking stock room. Ito yung mga ketchup ko. Yan, yan mga tomato sauce. So magpipiesta kasi sa amin sa ano, twenty-six, twenty-five, twenty-six dyan sa aming barangay. At yun, yun yung kaibahan dito sa amin sa Batangas. Dahil sa Cavite, hindi naman gaano dun yung sa amin, sa, sa palibhasa subdivision, hindi dun bongga ba ang mga piyestahan. So dito talagang nagkakatay sila ng kanilang mga baboy. So ayan, mamimili sila ng mga rekado. So ang nakakatuwa, ayan, ako, kinumpleto ko talaga yung aming mga pangrekado. So nagtanong-tanong ako dito, yung mga nagluluto-luto, ayan. Nag-stock tayo dito ng mga sausage, Reno, garbanzos, green peas, ayan.
Tsaka yung mga ketchup, toyo, mabebenta yan dito. Yeah. Pasensya na guys, nasa palengke kami, talagang nagsisigawan dito ang tao. Yun din yung kaibahan ng nasa palengke ka at nasa subdivision ka. Kasi kung nasa, nasa subdivision kami, katahimik laang at talagang mahihinahon. Oh, tingnan mo guys. Oh, kala mo guys yung nag-aaway sila pero hindi sila nag-aaway. Ayan, din mo, napakakalat. Ano yon? Ano yan? Sige, kuha ka na lamang. So, ayan guys. Kala mo nag-aaway yan, pero hindi. So, napakakalat guys ng tindahan namin. Magkano na yung pera mo? Excuse me, madam. Ay, anong nangyari dyan? Makakalat, na makalat, na makalat, na makalat. Ilan lang, be? Ah, eight at seven. Magkano? eight plus seven, fifteen. thirty-five. fifteen lahat, be. thirty-five. So, ayan guys. Masyadong maingay dito sa palengke. So, ayan. Kahit paano marami akong naririnig na ingay. Hindi, hindi guys ako talaga naboboring dito. So, ang palengke ay busy-busy na rin kasi 'di ba magha-holiday. So, ang mga tao ay talagang sa palengke talaga ang punta. At mga busy sa twenty-four, ayan, busy-busy ang mga tao. At saka, ay wala te, Jubus. Ayan. So, hanggang dito na lang guys ang aking update at magrami pa kaming gagawin at aayusin dito sa aming tindahan. Ayan. So, ang buti na lang guys at may malapit din ditong malaking grocery. Ay, dito na rin kami kumuha ng ibang kulang sa order sa amin. So, may mga ilan na rin na nakapamili sa amin ng mga pangrekado nila ngayong darating na piyesta. At bukod nga sa piyesta, syempre, magpapasko. So, yun naman yung season natin. So, talagang um, itong aking, aking mantika, ayan, bagong repack lang yan. So, ang aking, may mantika, may mga asukal ako dito. Ayan, wash, saka yung D, ang tawag nila dito sa wash, D D. Tapos, meron ding puti. Ito, meron tayong harina dito, cornstarch. Itong sibuyas namin to, ito, um, naubos na. Tig isang, ano to, eleven kilos na bawang, eleven kilos na sibuyas. So, yun na lang yung natira. At meron din ako ditong paminta. Ayan, meron din tayo star margarine. Ito, isang box na noodles, so kukunti na. So, sana magsakto. Um, kulang pa? So, yan guys, kukulangin daw kami ng noodles.
So, dagdag kasi ng dagdag. So, mabudget. Mabudget sila. Dagdag ng dagdag. Ayan, ito nyo yung eco bag. Punong-puno. Punong-puno tuloy. Sana all malaki ang budget sa pag-giveaway. Ayan. Doon naman sa Cavite, mga kalamitang na-receive naming order doon, bigas. So, talagang nag-ano kami ng bigas. So, dito, ayan, may mga grocery. So, may mga order din kaming bigas. Eh, ang problema nga lang ay, wala naman akong makuhanan dito na supplier agad-agad na hindi kagaya doon sa Cavite na makakakuha ko ng ano, ng ilan-ilan kahit ano. Ay, dito talaga, isang order mo ay isang truck. Kailangan may, talagang may pera kang malaki. So, syempre, hindi naman natin kayang mag-order ng...
Ilan pa lang ang nalalagyan, grabe.
Ha?
Kulang na kulang.
Ay, hindi na bilang. Wala na? Dito ba'y wala ng noodles? So, ang noodles namin guys sa Eid. Meron pa naman dito. Sweet. Ay, meron pa dito extra hot. Tsaka Nissan Ramen, oh.
Kaparas na lang yun.
Oo, yun na lang ilagay mo.
Aka na.
Extra hot, tsaka sweet spicy. May yakisoba din.
Yun na lang ang dala mo din eh.
Basta mga noodles, oh. Noodles, noodles. Di naman, di naman na yan aanuhin na, di naman na yan aanuhin, sasabihin ng nakatanggap na, bakit iba yung aking nakuha? So, yan. So, tignan nyo guys, ubos yung noodles namin. Gawa ng nilagay nga namin dun sa kanilang ano, order. So, sa next year, alam na. Maghahanda tayong ng noodles. So, yan na lang. So, yan na lang guys. Bye-bye na. Salamat sa inyong panonood at Merry Christmas po and Happy New Year. So, ayan. Bye-bye!